Unahin natin yung invitation ng Committee on Justice uh, sa inyo, kay dating uh, President uh, Duterte. Uh, decided ka na po ba not to attend sa House Inquiry? Yes, uh, decided na ako. Na, uh, initially, nag-iisip ako kung baka mamaya kung mag-attend si former President Duterte then mapilitan ako mag-attend talaga dahil uh, I don't want him to face uh, mm -hmm. the the hearing uh, siya lang samahan ko talaga siya mm -hmm. but uh, this morning and last night I have received an information na talagang ayaw niya rin uh, pumunta kaya mm -hmm. mag-attend so uh, case closed na mm -hmm. uh, hindi talaga ako pupunta so final na ano yung concern final. niyo sir baka hindi maging maganda yung treatment kaya ayaw niya humarap sa house inquiry hindi naman, wala man akong problema. Kaya, expected naman talaga natin yan. Kapag gano'n, mm -hmm. no, yung mga, lalong-lalo na yung mga, yung mga makakaliwa mga na mga membro ng lower house, mm -hmm. ay siguradong uh, they will be ganging up on me. Uh, alam ko na yan, eh. Alam ko na yan. Uh, but, wala akong problema doon. Yung mm -hmm. sa akin lang is na ayaw ko maging president. Ayaw ko maging president uh, as far as violating the time-honored and the uh, uh, institutionally enshrined uh, uh tradition of uh, the legislature na mm -hmm. yung uh, interparliamentary or inter-chamber courtesy. Mm -hmm. So, i-clarify e ko lang, sir. in po ba kayo ni SP Escudero not to attend? Yes, sabi niya sa kaysa, you, you may not attend. So, uh -huh. I I sought his advice, uh -huh. his guidance. Uh -huh. Nung lumabas yung informasyon na gano'n, uh, tinanong ko siya kung ano bang guidance mo sa akin. Uh, atin ba ko or hindi? Sabi niya, you may not attend. So, thank you. Thank you. I will not attend. Kasi according to Congressman Abante, susulat daw sila kay SP Escudero. Uh -huh. And they are saying na hindi naman daw kayo imbisigahan as Senator but as former pnp chief oh, wala wala problema mga doon uh, mm -hmm. sabi ko nga wala wala akong problema uh, mm -hmm. yun nga lang yun nga lang uh, i choose not, uh, not to attend may mm -hmm. option naman tayo eh may mm -hmm. option mo tayo they can invite us mm -hmm. and we can also invite them but we have we reserve the option to attend or not and also them uh Pwede rin silang imbitahan at pwede rin silang hindi mag-attend. Depende mm -hmm. sa kanila. Mm -hmm. Depende rin sa akin. Mm -hmm. So, may final decision is uh, not to attend. Pero so, hindi ba parang mapagkakaitan kayo ng chance to answer directly yung mga issue may kaugnayan dun sa nangyari sa war on drugs ng former administration? Hindi yan ay pagkait sa akin because uh, noon pa man, uh -huh. hindi pa nakulong si dating Senator Laila De Lima, mm -hmm. nag-imbestigan na siya noon. At saka yung House of Representatives, nag-imbestigan na rin noon. So parang tingin ko, ipabalik-balik na lang yung investigation. Mm -hmm. If they have the goods, they have the evidence, then why not file in court uh, right away? Mm -hmm. So pabalik-balik na lang. So sabi ko, for me, it's, uh, I find it useless to attend. Uh -huh. Dahil lembesahan lang yung oras natin, anda pabalik-balik lang yung tanong, uh -huh. pabalik-balik ang sagot. Uh -huh. So sir, pabalik-balik ang tanong, pabalik-balik ang sagot. Pabalik-balik yung investigation. Ano yung nakikita niyo motibo bakit binuhay ng house ang hearing sa War on Drugs ng former administration? Ano pa? Ano pa? Ano nga sir? <laughs> ha? Ha? Sino nag resolution? Wala. Diba? then again, I, I don't I don't I don't, mm -hmm. I don't like to. I don't like to. I don't like to. Uh, uh intrude mm -hmm. into their uh uh function into their uh, turf mm -hmm. because nga sabi ko nga we have to respect uh, interparliamentary uh, courtesy mm -hmm. uh tradition mm -hmm. uh respetuhin natin 'yan at uh, sige lang kung mag investiga sila uh, wala po akong problema in the same manner pag kami rin nag-imbestiga, mm -hmm. kami rin may ginagawa dito, huwag rin sila makialam dapat. Mm -hmm. We respect each other. Mm -hmm. uh, but then again, but then again, ako'y nagpapasalamat sa kanila mm -hmm. sa ginagawa nilang imbestigasyon. Mm -hmm. Baka kala ninyo, ako'y uh, naiinis sa kanilang ginagawang investigasyon. imbestigasyon. Uh, mm -hmm. Bagkos, ako'y nagpapasalamat dahil. sa kanilang ginagawa dahil nga It only goes to show to the international community that the criminal justice system is perfectly functioning here in the Philippines mm -hmm. at wala na silang pakialam dapat dahil talagang gumagana not only mm -hmm. the criminal justice system but including the legislature. Mm -hmm. They are functioning. They are, uh, they are investigating this case. Mm -hmm. so. Ibig hindi talaga, hindi na ipagkait ang hustisya dito sa ating bansa. Dahil ang dami nag imbestiga pati na ang Kongreso. So parang favorable para sa si inyo. That's man. favorable on our part. Dahil makita mm -hmm. ng uh, international community, now mm -hmm. gumagana naman talaga ang hustisya sa Pilipinas. Pati nga ang uh, legislature ay nakikialam sa investigasyon na ito. <pose> sa ng house. Pero laki factor ni uh, former President Duterte? siya? um, for you, a then, ka kahit na nakaka-feeling mo useless yung Well, that's uh, uh, pagmamahal sa tao. Ayaw kong siya lang ang humarap doon na wala ako. Kailangan kasama ako dahil unfair naman sa kanya. No? Uh, siya ang presidente doon, ako ang CPMP. I was his uh, uh, implementer on the war on drugs. Tapos hayaan ko lang siya humarap doon. O kung may mga tanong doon na hindi kayang tanungin, ay ah, hindi kayang sagutin at his level as the president, mm -hmm. yung sa level ng chief in pinatanong, dapat mata masagot ko rin. Hindi ko hayaan na uh, uh, hindi ko siya matulungan mm -hmm. pag siya ay tinatanong. So, Sir, you said uh, nalaman niyo kagabi final answer ni Pangulong Do ni dating Pangulong Duterte na hindi siya darating. What was the conversation about? Uh, was it over the phone? And ano pong reason ng Pangulo ba't hindi siya darating sa hearing? Well, I was just informed by uh, one of his uh, uh, former cabinet member na uh, nagsabi sa akin na uh, hindi mag-attend si Pangulong Duterte. Mm -hmm. So, I just got the information from somebody. Mm Hindi -hmm. naman, but that one of mm his -hmm. former cabinet, so...